Hi everyone! I-share ko lang sa inyo tong tinatawag nilang fabi dito. Uh, sa atin naman para siyang Baguio beans, pero eh, hindi po talaga siya Baguio beans, ano. Uh, pakita ko sa inyo. Tapos yung hindi pa kasi tayo pwedeng pumitas dahil hindi pa siya ready. Kaya i-share ko na lang sa inyo, no. Ganito siya. 'Di ba? Parang Baguio beans talaga siya. Pero hindi pa siya ready. Parang siyang Baguio beans, pero hindi siya Baguio beans, guys. Malalaki ang ano nito, ang ang kanyang buto, malalaki, malalapad. Yan. Hindi pa siya ready kasi ano pa siya, bata pa. Ganyan siya, oh, ang dami niya. Yan, ganyan siya. Eh, di ba? Parang Baguio beans talaga siya. Pero hindi po talaga siya Baguio beans, no? Uh, paalala lang po, hindi po talaga siya Baguio beans. Ayan, oh. Ang haba niya. Yan, ganyan. Parang isang dangkal. Nakatikim na ako nito, no? Kasi napapapak ito. Napapapak yung ano niya. Ang matamis siya. Sarap niya. Sarap-sarap talaga. Yun lang.